Mag-analyze tayo saglit dito, guys. So here, dito sa GBP JPY, meron akong nakitang QM buy. So here, waiting lang ako sa entry point. So kailangan niya muna matap yung entry point. Saka ako mag-entry. And of course, I need to wait for confirmation first bago mag-entry. Okay. So, heto yung entry point. Ayan yung entry point. Here. Entry point. Ayan. So, ire-ready lang natin yung long position natin dito. Pero hindi pa tayo mag-entry. Okay, naka-ready lang. Okay. Kung hindi ito i-respect tong zone, hindi tayo mag-entry. So, 20, 30. Dagdagan pa na, ay, dagdagan pa lang. Here. Okay. Nasa anong zone na nga ulit yung ginamit ko dyan? 15. Ayan. So, ang gamit kong zone is rally base rally. Eto guys. Kailangan pantay yan. Kasi may times na akala natin ni-respect pero hindi pala. Basag pala yung zone. 15. 15M. So, ayan. Or STP dito. Ayan. Pero pag dumiretso bumulusok sa taas, maghanap tayo ng panibagong entry point. So, ayan. So, heto, basag ba tong zone? Okay, nabasag siya. Pero meron pa naman dito. Ayan. Pullback area.
So, antay-antay lang tayo guys. Balikan natin to.
A few inches later.